Kaya sister, ito pagbongbong na lang, kawayan, sasa. Tapos dire yung ihian ng lalaki. May isang budo lang doon na yun. Kuwan sa house. Oh. Doon, CR ng lahat ng babae, lalaki. Oh. Kaya ito natin sitwasyon natin dito ngayon sa grotto. Bababa na ako ngayon. Doon, ba. Mahal na Mary, Immaculada Concepcion, nanalangin ako sa iyo sa aking pagbaba, ingatan mo ako. Tapos palagi mo akong kalooban ng grasya sa araw-araw at ingatan mo magbalik na Maynila. <clears throat> Salamat sa <clears throat> pagbisita ko dito, lugar na to. Natin. Sa dito sa oh. Ito yung solar natin. Oh. May ilaw na ito sa Fatima, sister, oh. May ilaw na. Yung dinala. Ngayon ko lang yung pag-uwi ko sa Manila. Oh, ngayon ko lang yung inakyat kanina. Ba, oh. Nilagay ko na dyan. Oh. Ang wala pa yun sa San Lourdes. Oh, ito, 1,000 watts. Linaw, liwanag to mamaya. Ito, yan. Ito sa atin na Natin. Kaya babasahin ninyo to, wag pahibalo natin, paalala na to. Ito yung kuwan ni Jesus, mukha. Salamat sa iyong pagpanood. Next upload for watching.